Ayan, si Celine. Hayo, si... Aray, aray, aray. Mali, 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 mali. Mali ang ano mo. Mali ang iyong ano, kain ng vitamins. Ayan, nalaglag. Oh, tignan mo. Ito, oh, Celine. Ayan na, Celine. Nalaglag, nalaglag. Ito, oh, yun. Ay, ano ba yun, nalaglag? Muntik na malaglag. Oh, ayan na, Celine. Ayan, nalaglag. Ayan si Gamora. Alam niya kasi talaga yung vitamin C. Sulit. Sulit. Celine, ayan, oh. Celine, pakita ko sa inyo. Ayan, oh, ayan, oh. Celine. Si Celine di marunong uminom ng ano, vitamins. Ito, oh. Ang dali. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, ang tae. Ayun na. <laughs> Ano ba, Celine? Ayun lang, oh. Sige, hindi ka inom ng milk. Alam niyo naman, di ba, na favorite ni Celine yung milk. Ito. Favorite yung milk. Ayan. Pero, dahil, ano, hindi pa nauubos yung vitamins niya, hindi ko muna siya pinapainom ng milk. Dali na, Celine. Celine, oh, Celine, alam ko na. Ay, naapakan pa ng lola mo. Tae-tae si Celine. Tae-tae talaga. Celine, ayan na, oh, naapakan mo na, oh. Ano bang problema na itong batang to? May problema na ba ito sa paningin? Celine, oh. Sus mio. Ay, nako, Celine, hindi mo pa rin naaano. Ito na nga, bigay ko na nga sa'yo. Oh. Oh, yan, oh. Yan, oh, yan na, oh. There you go. Sus mio. Oh, inom ka na ng milk. Inom na ng milk si Celine. Eh, oh, Celine, inom ka na ng milk. Inom na, inom na ng milk. Ha, inom ka na ng milk. Oh, sige na. Inom na ng milk. Oh, sige na. Sige na, wait lang ha. Wait lang. Prepare ko lang. Wait, wait.